Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayong araw na to, magluluto po tayo ng tinolang itlog with malunggay. Igisa po muna natin ang bawang, sibuyas at luya. Pag nagisa na po natin ang bawang, sibuyas at luya, lagyan po natin ng tubig. Lagyan lang natin ng konting soy sauce o toyo. Lagyan natin ng konting asin. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Pag kumulo na po ito, saka po natin ilagay ang itlog at ang malunggay. Masarap at madaling lutuin at budget ulam. Sa mga nagtitipid sa ulam, masarap po ito at healthy. Kumukulo na po at ilagay po natin isa-isa ang itlog. Apat na itlog lamang po ang ating inihalo. Lagyan na po natin ng malunggay. Lagyan natin ng paminta. Luto na po ang ating tinolang itlog with malunggay. Masarap at madaling lutuin, matipid na ulam. Pag may tanim po tayong malunggay sa ating bakuran, ah, magandang ihalo po ito sa mga ganitong itlog o sa mga iba pa pong ating lulutuing ulam. Kaya maganda po na may tanim tayo na malunggay sa ating bakuran. Luto na po ang ating tinolang itlog with malunggay.
Luto na po ang ating tinolang itlog with malunggay. Masarap at madaling lutuin, healthy ulam at matipid na ulam. Ulam natin ngayon. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!